Bebang bakulaw, kili-kili pau-pau, ayaw maligo, binato ng tabo. <laughs> Hi, Prencess! Narinig ko yung kanta mo! Niloloko mo ba ako? Bebang, nandiyan ka pala! Akala ko kasi wala ka eh. Joke lang yun. Ikaw talaga, Prencess! Pasaway ka! Porket hindi mo ako nakikita, sinasabihan mo akong bebang bakulaw? Sorry na, Bebang. Kanta lang naman yun eh. Hindi yun totoo. Di ba naliligo ka naman? Sa susunod, huwag ka nakakanta na gano'n na. Kung hindi, hindi na tayo bate. Oo, promise, hindi na maulit. Bebang Princess, halika kayo rito. Bebang, si Aling Sonya, tinatawag tayo. Tara, puntahan natin siya. Ano po yun, Aling Sonya? <laughs> Bakit niyo po kami tinatawag? May magandang balita. Si Iska may pinadala para sa inyo. Wow! May padala nga sa atin si Iska Princess! <laughs> Kaya nga eh. Sana may chocolate dyan galing Hong Kong. Di ba? Promise ni Iska, papadala niya tayong chocolate. Sana may chocolate nga. Matagal na akong hindi nakakatikim ng chocolate. <laughs> oh, ito Bebang oh. Kunin niyo na itong binigay ni Iska. <laughs> Salamat pa, Aling Sonya! <laughs> Aling Sonya, pwede na po ba namin makita yung nasa loob? Oo naman, princess. Sa inyo na yan eh. Yay! Bebang, buksan na natin yan! Sige, doon tayo sa bahay! Tara! <laughs> Aling Sonya, salamat po dito. Aalis na po kami. <laughs> Sa tingin mo, princess, ano yung nasa loob? Ewan ko, basta pagpagkain akin yan ah. Hala, hindi pwede no. Dapat hati tayo. Sige na nga. Bubuksan ko na to ah. Okay. <laughs> Bilisan mo, Bebang! Ang tagal mo naman buksan yan! Eto na! Excited ka naman masyado, princess! <laughs> Siyempre, galing kay Iska yan, panigurado may pagkain! <laughs> Princess! Ito nga'y nasa loob oh! May pagkain nga! <laughs> Wow! Chocolate! Ang lalaki! Tatlo pa! <laughs> Ito pa ho! May isang box! <laughs> Wow! Laruan! May bahayan! Tapos meron pang tao-tao! <laughs> Ang gaganda at ang sasarap ng mga padala sa atin ni Iska Bebang! <laughs> Paano kaya to? Inassemble kaya para maging palasyo? <laughs> Bebang, akin na isang chocolate! Kakainin ko na! Ito, princess, sa itong puting chocolate! <laughs> wow! Toblerone! Ngayon na lang kumakain ng ganitong kalaking chocolate! <laughs> Wow! Ang tamis! Original! Dahan-dahan ka lang sa chocolate princess! Mamaya, masira na naman yung ngipin mo. Mapungi ka pa. <laughs> Hindi ah! Matibay kaya itong ngipin ko. <laughs> Ay aba, nandun si Bebang tsaka si Princess ah. Mukhang may nagpadala sa kanila. Princess, tignan mo ho! May sulat dito! To Bebang and Prencess from Iska. <laughs> Bebang, basahin mo na yung nasa loob! Sige! Akin na to, Bebang! Hoy, Boyong! Amin yan! May love letter pa kayo ha! Siguro, galing to sa class nyo! Boyong Butiki! Galing niya kay Iska! Kaya huwag mo kunin yan! Hindi ko na ibibigay sa inyo tong sulat! Ako na magbabasa nito! Boyong! Amin yan! Lagot ka sa amin, Boyong Butiki! Kapag nahuli kita! Bebe, bebe, bebe! Akin na tong sulat ni Iska! <laughs> Guys, yung sulat ni Iska, kinuha ni Boyong. Sa tingin nyo, ano kayang laman ng sulat ni Iska? Mag-comment lang kayo para bawiin namin yung sulat kay Boyong. Bye-bye!